Ito yung konstitusyon ngayon. Bantay kayo dito, bantay kayo dito. It would have a long and lasting, miserable life for you all. Ito yung konstitusyon natin. Ang una talang gumalaw nito, iniba-iba-iba niya, si Marcos. Maniwala't ka hindi, after a few decades, ang pangalawang taong gustong kumalkal ng konstitusyon natin, Marcos rin. Ano ang dahilan? Gusto lang nilang ito. Sabi man itong mga na, naging congressman rin ako. Sabi nila, ito lang mga provision, edukasyon, papasukin natin yung mga lahat na, mga Princeton, kung ano yung, ano, maganda. O, okay naman tayo. Yung U P natin, hindi naman matatalo. Education, advertisement, para sa akin, hindi na kailangan. Wala na, walang kawala-walang kwenta. Yan ang excuse ni Marcos noon, pati ang excuse ni Marcos noon. Marcos, Marcos. Pareho-pareho yung linya. Except dito, sa isang linya lang, nandyan. Yan lang ang target nila. Ito, excuse lang ito para mabuksan lang ang konstitusyon. Hindi mo sabihin na ito lang ang galawin namin. Pag nagalaw yung konstitusyon, walang makakapara, lahat na, everything goes. Ang, ang gusto nilang pakialaman, ito, yung termino ng tatay niya, na binalastog niya, at itong konstitusyon ngayon ni Martin Romualdez, asawa ni Liza, pati si Bongbong. Ano ang gusto nila? Pahabaan ang konstitusyon.
Kasi noon nga, nilampastagan ni Marcos, napaalis siya sa Pilipinas, sinauli yung original. Pero, ginawang original, pero ang ginawa, one term lang ang president. Six years, walang re-election. Kagaya sa akin. Yung constitution na inabot under which Marcos was elected, ganon rin. One term, six years. Ito, excuses na lang ito. Kagaya nito ni Marcos din noon sa tatay niya. Ang puntarya talaga nila, ito, dito, ito. Yung uh, term extension. Noon po yun. Because yung constitution, kung saan na siya nahialal, one term, six years. Ngayon, gusto nilang Chacha, People's Initiative. Ang balita ko, may pangatlo na yan, uh, Constituent Assembly by Congress. Mukhang inumpasahan na nila kahapon. Eh, mas madali yon at walang ano, walang